Kag yari naman ang mga pampa-good vibes nga pabalo namon sa inyo sa sini nga weekend. Sa sini nga farm sa Bago City, makita ang 5,000 ka mga puno sang sunflower kag ang ginatawag nga autumn flower sang Japan nga cosmos. Subong nga nagabutlak ang adlaw, mas nagatahom ang mga dalagko nga bulak sang sunflower. Kag ginapatahom pa gid sa mga cosmos ukon autumn flower sang Japan sa tupad lang sini. Aton ini lagawan buwas sa Tripping ni Roming. Kag sa Baganihan, ato naman kilalahon ang student government sang Bacolod City National High School nga nagabulig sa pagpabaskog sang kampanya kontra sa single-use plastic.